Ang talent mo?
Please watch me po.
<laughs>
Tama! Inaantok na ako pero binuhay mo ang katawang lupa ko, bongga!
Thank you po.
Alam
Mm, siomay po, siomay.
Oh.
Kahit po ako'y matalo dito, okay lang po. Basta po naipakita ko po sa inyo kung ano po ang tunay na Pinoy.
Ang pagkanta ko po, yun na po kung saan po, yun na po ang instrumento po ng aking buhay. Kung saan po, yun na po ang pag-asa ko eh. Halimbawa po, Sabado at Linggo, may pupunta ho sa bahay, hindi ko naman po kilala. Uusapin ho ako sa mga iba't ibang lugar, mga okasyon-okasyon po, mga birthday party. Siguro mga latata po ng kanta ko yun. Kinakanta ko maghapon. Napakahirap po. Dahil po nang uh, nahihiya din naman po akong kumain pag ako po kinakanta.
Dito sa stage.
Mabilis po ang pagtibok. Lagasan, lagasan. Papasalamat po ako sa lahat po na sumuporta sa akin. Lalo-lalo na po sa mga T F C.
Tsaka sa fans mo.
Yan. Tsaka po sa Jobinatics Fans Club.
Okay.